Good morning mga kalakbay. Nandito ulit kami ngayon sa Villa Buenaflor Beach Resort sa Tanza, Cavite. Nagahan na namin para hindi masyadong mainit. Masarap maligo sa dagat. Ito yung cottage lang mga kalakbay, oh, sa unang vlog ko dito. Pantay pa yung buhangin dito nun. Pero ngayon, malapit na matumbay. Siguro yung buhangin dito inanod na papuntang dito sa karagatan dahil nga sabi ng mga tao rito dahil sa dredging dito sa laot ng reclamation project ng Manila Bay. Diyan kasi kumuha ng buhangin tsaka tinambak doon sa reclamation project na yun, sa likod ng MOA. Yan. Kaya yung buhangin dito nung nagkahabagat, nilamon din ng dagat, binalik ng dagat kasi lumalim na nga doon. Oh. Kaya nangyari, yun na. Yung cottage nila dito, <laughs> malapit nang matumba dahil na hindi na pantay yung buhangin. Nagkaroon ng malakas na alon ng habagat tsaka bagyo. Kaya yun, yung buhangin bumalik din sa laot ng karagatan. Kaya yun ang mangyayari dito sa kahabaan ng sa coastal ng Cavite mga kalakbay. Sa katagalan, lalapit na yung dagat sa kabahayan dito dahil nga yung buhangin kasi doon sa gitna ng karagatan kinukuha nila eh. Tinambak sa likod sa Manila Bay Reclamation Project. So yan, ngayon halos wala pa naliligo. Ayan, meron na pala. Marami ding pumunta ng mas maaga. Tsaka malinaw ngayon yung karagatan dito mga kalakbay. Unlike nung nakaraan na sobrang lakas ng alon. Ayan, nakikita mo na yung lalim ng dagat. Kahit na black sand siya, pero ngayon medyo malinaw na eh. Kasi wala siyang alon. Tsaka napakatahimik ng karagatan. Kaya timing yung pagpunta namin. Wala, may nakita akong crab dito oh, mga kalakbay oh. Nakakain kaya to? Nakakain ba to mga kalakbay? Hindi ba to nakakalason yung crab na to? Ang tindi ng ano niya oh. Ang tulis nung ano niya. Yun oh. May dalawang matulis. Nakakain kaya to mga kalakbay? Ngayon ako nakakita nito eh. Kaya itong crab oh. Yung itsura niya oh.
Tsaka hindi siya nangagat. Buhay ba to? Patay. Buhay pa pala oh. Oh.